Ngayong araw nakatakda ang cremation ceremony para sa namayapang Taiwanese actress na si Barbie Hsu o mas kilala bilang si Shan Cai sa hit series na Meteor Garden. Ayon sa ulat, ike-cremate ang kanyang mga labi sa Tokyo, Japan kung saan siya pumanaw nito lamang mga nakaraang araw habang nagbabakasyon. Dulot ng mga komplikasyon sa sakit nitong pneumonia, pumanaw si Barbie Hsu sa edad na forty-eight years old. Inaasikaso na rin ang kanyang mga dokumento para ang kanyang mga abo ay maiuwi naman pabalik sa Taiwan para sa kanilang tradisyonal na burol. Subalit, hindi na muna daw nila ito ipapaalam sa publiko ang petsa kung kailan ang pag-uwi ng mga labi ni Barbie Hsu pabalik ng Taiwan para maiwasan ang dagsa ng mga media at reporters. Makikita na nakasuot ng color black si Dee Hsu habang papunta ito sa cremation ceremony ng kanyang kapatid na si Barbie Hsu sa Tokyo, Japan. Makikitang dagsa pa rin ang mga media na nakaabang sa labas. Nakiusap si Dee Hsu sa mga reporters at media na sana raw ay respetuhin ang kanilang pagluluksa para sa namayapang si Barbie Hsu. Kahapon ay naglabas na rin ng pahayag ang dating on-screen partner ni Barbie Hsu sa Meteor Garden na si Jerry Yan tungkol sa pagpanaw ni Barbie. Thank you for meeting you in your carefree childish years. You always said to live every day as if it were your last. I hope this time you will slowly walk away from now on in another world. There will be no troubles and the years will be peaceful. Labis naman na nagluluksa ngayon ang naiwang asawa ni Barbie Hsu na si D J Ko. Nang makapanayam ito ng media, sinabi nitong hindi raw siya okay.